Tiniyak ng pamahalaan na walang dapat ikatakot ang mga Pilipinong mangingisda kasunod ng iniutos ng China na paghuli sa mga hindi Chinong tatawid sa itinuturing nilang border sa dagat. Nakatutok si Joseph Morong.
Dati naman na na lumalabas na para na pong magnanakaw ang ating mga mangingisda sa lugar na yan.
Ang matagal nang hinaing na yan ng mga Pilipinong mangingisda sa Bajo de Masinloc o Panatag Shoal na nasa Exclusive Economic Zone o E E Z ng Pilipinas, madadagdagan pa ng pangamba. Kasunod yan ng direktiba ng China sa kanilang Coast Guard na manghuli ng mga hindi Chino mangingisda sa kanilang umanong karagatan simula June fifteen. Inanunsyo yan kasabay ng isang civilian mission sa West Philippine Sea noong nakaraang linggo. Hanggang dalawang buwang kulong ay papataw sa mahuhuli kahit walang paglilitis.
Hindi nila dapat gawin po yan sapagkat uh, kami po ay alam naman po namin yung ating batas.
Sa kabila nito, ayon sa ating pamahalaan, wala raw dapat ikatakot ang mga Pilipinong mangingisda.
Huwag po kayong magpapa-apekto. Wala po silang karapatan para pigilan kayong mangisda sa loob ng ating exclusive economic zone. Uh, ituloy lang po ninyo yung pangingisda uh, sa West Philippine Sea. Nasa, nasa likod nyo po ang batas at nasa likod nyo ang pamahalaan. Wala pong karapatan ang Chinese Coast Guard na mag-aresto, magtitine.
Ipinawalang bisa na raw ng twenty sixteen Arbitral Award ang nine dash line at ang historical claim ng China sa South China Sea at West Philippine Sea.
It is provocative and escalatory at hindi po tayo magpapa-intimidate sa kanila.
Daragdagan ng Pilipinas sa mga assets nito sa West Philippine Sea.
Ang instruction ni Admiral Gavan is to always to prepare the personnel and the vessels kung merong need at merong instruction from the National Task Force on the West Philippine Sea to escort, nakahanda po ang Philippine Coast Guard.
Paniwala ng Coast Guard, mahihirapan ng China dahil may iba pang Southeast Asia na nangingisda sa mga teritoryong kinakanya ng China.
Kung gagawin din nila yan sa Vietnamese, sa Malaysian, sa Indonesian, sa Taiwanese, sa Brunei, at lahat ng huhulihin nila, hindi naman ito mga sundalo, mga sibilyan, mga ordinaryo mangingisda. Mas malak-, magiging malaki ang problema nila.
Ayon sa Chinese Foreign Ministry, wala naman daw dapat ipag-alala ang mga walang ginagawang iligal sa lugar. Samantala, inilabas ng National Task Force for the West Philippine Sea ang mga paninira sa kalikasang ginawa ng China sa Panatag Shoal simula twenty sixteen, tulad na lamang ng pangunguha ng mga taklobo o giant clams ng mga protected species. Sa dalas at dami daw ng kinukuhang taklobo ng China,
Wala na tayong makikitang giant clams kasi naubos na nila.
nangunguha rin ng mga pufferfish at mga pawikan ng China. Pinag-aaralan at nasa D O J at Office of the Solicitor General na raw kung maghahain ng reklamo ang Pilipinas laban sa China tungkol dito.
There is um, uh, a certain consensus within government that um, we may need to file a case.
Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, nakatutok twenty-four Oras.